Hindi po inasahan ng yung mismong desperas ng moving up ceremony ng anak ko po, nasugod po ng ospital yung bunso po namin. Siyempre po, masakit po sa loob, masakit po sa damdamin kasi matagal ko pong hinintay yun. Naawa po ako sa anak ko, lalo na yung pagkakita ko po sa video, ma'am. <laughs> Parang ano yung <laughs> nadurog po yung damdamin ko, ma'am. Po, hindi po inasahan na biglang lumakas yung ulan. Tapos yung kapatid at mama ko po naman, papunta sila, biglang na-flat yung sinasakyan nilang motor.
<clears throat> Hindi ko in-expect na yayakapin niyo ako at lalapitan niyo ako. At sa iyo, ma'am, hindi ko talaga in-expect na lalapitan mo ako kasi alam ko na walang lalapit sa akin.
Maraming salamat sa pag-comfort ng anak ko sa time na wala ako doon. Maraming po salamat talaga.
<clears throat> Inintindi ko po yung aking ina, ma'am, kasi mahal na mahal ko po siya. Alam ko naman na importante talaga yung ng bunsong kapatid ko, ma'am eh. Kaya inintindi ko na lang siya.